Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang napakagandang mansyon na ito na makikita sa Calabasas ay tinitirhan ng isang Filipino-American. Kadalasan itong venue ng mga magagandang parties na dinadaluhan ng iba't ibang mga negosyante pati mga modelo. Bukod sa ganda nito ay sikat din ang mansyon dahil isang beses ay minsan itong tinawag na tirahan ng sikat na si Kylie Jenner. Ngunit ang karangyaan na kanilang tinatamasa ay mawawala sa isang iglap lamang dahil sa sekreto nilang itinatago. Si David ay pinanganak sa Los Angeles noong December 20, 1968. Ang kanyang ama ay si Joseph Bunevacz na isang Hungarian restaurant owner, habang ang kanyang ina naman ay si Philomena na napaulat na isang nurse na lumipat sa California noong late 1960s. Ang kanilang pamilya ay nakatira sa Torrance, California. Si David ay naging malapit sa kanyang ama na isa ring track and field teacher at instructor, kaya sa impluwensya nito ay naengganyo siyang pasukin ang mundo ng sports at nagustuhan niya ang decathlon. Para sa mga hindi pamilyar, ito ay kombinasyon ng 10 track and field events na kinabibilangan ng 100 meter, 400 meter, 1500 meter, 110 meter high hurdles, javelin, discus throw, shot put, pole vault at ang high at low jump. Noong siya ay tumuntong ng high school, pumasok si David sa Parkland High School sa Lancaster at simula 1983 hanggang 1987, maraming mga parangal ang iginawad sa kanya. Hanggang ngayon, siya pa rin ang humahawak na may pinakamalaking record sa high hurdles, high jump at low jump sa eskwelahan na yon. Bukod doon ay iginawad din sa kanya ang Arco Jesse Owens National Track and Field Championship at Field Championship sa high jump. Ang lahat ng ito ay nagawa niyang makamit sa tulong ng kanyang ama na naging coach niya. Ang karera niya bilang atleta ay nagpatuloy hanggang siya ay tumuntong sa kolehiyo. Siya ay nag-enroll sa UCLA or University of California, Los Angeles. Kasama ang ibang mga atleta, siya ang naging leader ng kanilang grupo na tinawag na Bruins Track and Field Team. Katulad noong high school, agad nakilala si David sa kanilang eskwelahan dahil nakakuha ulit siya ng bagong record bilang may pinakamalayong javelin throw. Sa edad na 21 Ay nag-set din siya ng personal record sa decathlon ng 7,316 points na isang malaking bagay. Noong 1991, nanalo din siya sa Pac-12 Conference na para sa mga hindi pamilyar ay isang collegiate athletic conference na kinibibilangan ng 12 eskwelahan sa Estados Unidos. Dahil sa kanyang galing bilang atleta ay nakukuha siya ng full scholarship at nakatapos siya sa kursong Business Management with Psychology. Sa ganda ng kanyang athletic record, agad siyang nilapitan ni Philip Wico na chairman ng Philippine Athletics Track and Field Association para maging atleta na kayang magrepresenta sa Pilipinas sa Southeast Asian Games o SEA Games. Pero hindi ito naging madali dahil ang mga tao na namumuno sa asosasyon ay kinwestiyon kung Filipino ba talaga si David dahil kung ang pagbabasehan ay ang nag-iisa niyang passport, nakalagay doon na siya ay Amerikano. Kaagad siyang nag-apply ng dual citizenship at bago magsimula ang SEA Games, nai-release kaagad ang kanyang Philippine passport. Mula California ay bumiyahe siya sa Pilipinas at nagpakita agad siya ng kanyang galing. Habang siya ay nagte-training sa Rizal Memorial Stadium, inihagis ni David ang javelin mula sa kanyang kinatatayuan. At sa layo ng naabot nito, siya ang naghawak ng Philippine record para sa pinakamalayong javelin throw noong late 1990s. Nang matapos ang 1997 SEA Games, nasungkit ni David ang silver at nakuha niya ang respeto ng kanyang mga kababayan. Katulad ng ibang mga atleta na nagbigay ng karangalan sa bansa, si David ay bumalik ng Pilipinas na parang isang bayani. Ngunit simula't simula, ang gusto talaga niya ay magawang sumali sa mga international competition sa buong mundo. Ngunit nang hindi ito nangyari, pinasok ni David ang mundo ng showbiz. Ang kauna-unahang beses na siya ay umarte sa harap ng kamera ay sa pelikula noong 2001 na Tusong Tusam kasama sina Andrew E. at Janno Gibbs.
Why? You doubt me?
Hindi naman. Sinisigurado ko lang. Kasi may plano ko.
Nakuha din siya sa Buhay Kamao kasama si Robin Padilla. Sa pagiging matipuno ni David, sabayan mo pa ng kanyang pananalita, maraming mga kababaihan ang nalink sa kanya, ngunit ang pinakasikat ay si Anjanette Abayari na para sa mga hindi pamilyar o nakalimot na, ay dating isang beauty queen na gumanap din bilang Darna noong 1994. Bukod sa pagiging artista, siya ay naging TV host at contractor sa isang construction company. Ang kanyang pangalan ay naging laman ulit ng headlines nang pakasalan niya ang aktres, model, author at talent manager na si Jessica Rodriguez noong October 2000.
Ang dalawa ay tinawag na celebrity at power couple at si David ay permanente nang nanatili sa Pilipinas kasama ang kanyang misis. Inampun din niya ang dalawang anak ni Jessica sa pagkadalaga at kalaunan ay nagkaroon sila ng anak na pinangalanan nilang Brianna. Noong 2010, ang media at mga reporters ay hindi napigilang humanga sa magarbong birthday party ng kanilang anak na ayon sa ulat ay gumastos sila ng 160,000 pesos at iyon ay ginanap sa Rockwell, Makati. Noong 2007, kasama ang kanyang buong pamilya ay inilipat ni David ang mga ito sa California at binili nila ang bahay na ito sa Calabasas na para sa mga hindi pamilyar ay isa sa mga lugar sa buong Estados Unidos na tirahan ng mga mayayamang tao. Dahil sa kalinisan at seguridad doon, ang mga sikat na Hollywood celebrities tulad nina Kim Kardashian, Will Smith at Miley Cyrus ay gustong-gustong manirahan doon dahil ipinagbabawal na pumasok sa lugar ang mga paparazzi. Ang isa din sa ipinagmamalaki ng Calabasas ay ang view ng Santa Monica na talagang nakaka-relax. Doon ay namuhay sila ng marangya. Ang kanilang anak na si Brianna ay lumaking isang magandang dalaga na unti-unting nag-aaral para maging isang modelo at isang equestrian. Si Jessica ay ipinagpatuloy naman ang kanyang hilig sa pagsusulat at ito ang libro na napublish niya. Ang libro na yan ay isinulat niya para hikayatin ng mga kababaihan para makamit nila ang kanilang mga gusto sa buhay at magtagumpay. Bukod sa libro ay gumawa rin si Jessica ng YouTube channel kung saan iniimbitahan niya ang iba't ibang mga kababaihan para ma-interview kung papaano sila nagtagumpay sa buhay dahil para sa kanya ay gusto niya maging ehemplo ang mga ito na mga nanonood sa kanya. At para maipakita ang kanilang pagmamahal sa isa't isa sa kanilang 10th anniversary, sina David at Jessica ay nag-renew ng kanilang vow. Ang mga bisita sa kanilang kasal ay humanga hindi lamang sa ganda ng venue sa Peninsula Hotel sa California, ngunit pati na rin sa mag-asawa. Si Jessica ay nakasuot ng backless na gown na ginawa ng sikat na designer na si Monique Lhuillier, habang ang kanyang asawa ay nakasuot naman ng Gucci suit. Nakatawag din ng pansin ang kumikinang na diamond na singsing na ibinigay ni David kay Jessica. Ayon sa ulat, ito pala ay pang-apat na beses ng pagpapakasal nina David. Ang una ay noong 2000, isang civil wedding. Ang pangalawa ay sa Makati at ang pangatlo ay sa Tagaytay. Kung pagbabasehan mo ang kanilang mga masasayang litrato, maaaring humanga ka sa tagumpay at kaginhawahan na kanilang tinatamasa sa buhay. Ngunit ang lahat ng ito ay mawawasak dahil noong April 2022, ang sikreto ni David ay mabubunyag.
Ayon sa mga court documents, lumalabas na kaya pala ang mga Bunevacz ay lumipad patungong Amerika ay dahil gusto nilang takasan ang malaking kontrobersya na kinasangkutan nila sa Pilipinas. Ayon sa ulat, ang mag-asawa ay nagtayo ng clinic sa Makati City na tinawag nilang Beverly Hills 6750. Ito ay isang high-end clinic. Si David ang naging presidente habang si Jessica naman ang naging managing director. At para makahikayat ng mga kliyente na gustong magparetoke at magpaayos ng kanilang mukha at mga katawan, ay nagtayo si Jessica ng pagkalaki-laking billboard na merong nakalagay na Miss Ugly No More. Ngunit hindi nagtagal, ang mga investors sa kumpanya ay nagtaka dahil kahit patuloy ang pagbibigay nila ng pera para mapalago ang clinic, ay wala silang nakukuhang kita. Pero ang ipinagtataka nila ay kahit walang kita ang nasabing clinic, ay patuloy ang pagyaman ng mag-asawa. Lalo pa silang naghinala na may ginagawang kababalaghan ng mga ito nang niregaluhan ni David si Jessica ng bagong BMW sa kanilang anibersaryo. Mabilis na kumalat ang balita na nanggancho ang dalawa at binugbog ng mga investors si David, kaya bago pa man mas lumala ang sitwasyon, ang dalawa ay nag-alsabalutan at isinama ng mga ito ang kanilang mga anak patungong Amerika. Ang mga reporters sa Pilipinas ay hindi nagpahuli at kaagad nilang kinontak ang mga ito para tanungin kung may katotohanan ba talaga ang balita na nagnakaw sila ng 20 million pesos. Sa depensa nina David ay sinabi ng mga ito na hindi nila tinatakasan ang kanilang mga investors dahil ang kanilang mga rason kung bakit sila bumiyahe patungong Amerika ay dahil una, taon-taon ay pinagdiriwang nila ang Pasko kasama ang pamilya ni David sa Los Angeles. Ang pangalawa ay nagkaroon ng operasyon si Jessica kaya mas minabuti nila na sa Amerika na lamang ito magpagaling. Ibinahagi nila na babalik sila sa Pilipinas pagkatapos ng bagong taon. Itinanggi ni David na may niloko silang tao at sinabi niya na chismis lamang ang lahat. Ngunit ang sinasabing ito ni David ay hindi naman pinaniwalaan ng mga otoridad sa Amerika dahil ayon sa resulta ng kanilang investigasyon, isang magaling na con artist at bihasa si David sa Ponzi scheme. Dahil sa ginawa niyang panloloko, isang investigative reporter ang nagtiyagang balikan ang kanyang buong buhay para malaman kung bakit nito nakakayang manloko ng mga tao para lamang magkaroon ng komportableng buhay. Base sa ulat, ang pagiging uhaw nito sa pera ay nagsimula noong bata pa lamang siya at nabuo ang kanyang pangarap na gusto niya maging mayaman dahil sa buhay na kanyang kinalakihan. Ayon sa eksperto, kahit Filipino-American si David at anak ng isang negosyante, ang titulong restaurant owner ng kanyang ama ay maganda lamang sa pandinig dahil nalugi ang negosyo. Lahat ng savings at perang naipon ng kanyang mga magulang para sa retirement ay naubos para lamang maisalba ang naluluging restaurant. Dalawang beses ang mga itong nag-file ng bankruptcy. Kaya para sa murang isip ni David, kailangan niya magtagumpay sa buhay dahil ayaw na niyang maranasan ang maging mahirap. Nang balikan nila ang record nito sa eskwelahan, ay natuklasan nila na ang kauna-unahang beses na si David ay nagkaroon ng record tungkol sa pagnanakaw ay nagsimula noong 1993. Panandalian lamang itong natigil dahil sa kanyang pagiging atleta at artista. Pero noong 1999, pumutok ang balita na ang kanyang nobya na si Anjanette Abayari ay nahuli sa airport ng Guam dahil sa nahulihan ito ng droga sa kanyang luggage. Itinanggi nito na hindi sa kanya ang droga. Pero mas nagulat ang publiko dahil habang siya ay nakakulong, inakusahan ni Anjanette na si David ang naglagay noon sa kanyang bag para maipagbenta nito ang kanyang sasakyan, Rolex at kahit ang kanyang apartment.
Okay, mag-drop tayo ng ibang name na nawawala rin dito.
Oo.
Si David Bunevacz daw eh, binebenta yung mga ari-arian niya sa'yo. Di umano.
Hindi, mga ari-arian ni Anjanette, binibenta ni David Bunevacz.
Ne, binenta niya.
Oo.
Oh, binenta niya.
Ah, ibinenta without your knowledge?
Ano-ano? Ano-ano yon?
O, naku, teka,
Yeah, without my <laughs> knowledge, unfortunately.
Ano-ano yon?
maganda yan ah.
Ano-ano yon?
Well, yung pinakamalaking sanang gusto niyang ibenta yung condo ko kasi pinadalhan niya ako ng power of attorney na
Hindi. Oo.
Ayun.
akala niya isa-sign ko or something.
Oo.
Tapos, pero of course I didn't. And then nalaman ko na lang sa huli na binenta yung kotse ko at yung Rolex ko. I don't know what else was nagawa niya, pero na recover naman ng tito ko yung kotse ko, yung Rolex hindi.
Nagtagumpay siya, nagawa niya. Aha.
Bukod doon ay nalaman din niya na humingi pala ng tulong si David sa kanyang mga kaibigan at ang mga ito ay nagbigay ng pera para siya ay makapagpiyansa. Ngunit sa kasamaang palad ay nising kung duling ay hindi nakarating ang pera sa kanya. Nang pakasalan ni David si Jessica at magtungo sa California, ang kanilang pamilya ay namuhay ng marangya. At para masuportahan ang mga pangangailangan at luho ng mga ito, ay pinasok ni David ang iba't ibang mga negosyo. Nang kasagsagan ng 2010 Winter Olympics, si David ay nagpakilalang may kakilala sa loob na magiging dahilan kung bakit mabilis siyang makakabili ng libo-libong tickets. Kaya isang Amerikanong reseller ng ticket ang nagtiwala sa kanya. Si Gene Hammett ay nagbigay ng $3 million para sa 17,000 tickets. Ngunit natapos na ang Winter Olympics ay wala siyang nakitang ticket at si David ay naglaho na lamang na parang bula kasama ng kanyang pera. Ang nangyari ay hindi niya maipaliwanag sa kanyang mga customers kaya sa kasamaang palad, ito ay naging resulta kung bakit napilitan siyang ipagbenta ang kanyang bahay, gastusin ang kanyang savings, ipagbenta ang kanyang negosyo para lamang mabayaran ang mga ito. Sa interview ay ibinahagi ni Jean na naubos ang kanyang pera at halos iwan siya ng kanyang asawa. At upang makabawi sa hirap na naranasan niya, idinemanda niya si David. Ang kanyang kampo ay nanalo ngunit hindi niya nabawi ang kabuuang pera na nawala, bagkus ay binayaran lamang siya nito ng $325,000. Ito ang kauna-unahang beses na nilitis si David, pero hindi siya natakot sa mga nagdedemanda sa kanya dahil ayon sa mga imbestigador, habang siya ay nililitis, ay naging abala ito sa pagtatayo ng iba pa niyang mga negosyo tulad ng iron sand mining at kumpanya na nagbebenta ng mga vitamins. Noong taong 2012, kasabay ng pagsikat ng e-cigarette o mas kilala ng mga Filipino sa tawag na vape, si David ay lumapit sa kumpanyang Grenco Science. Gamit ang kanyang karisma at magaling na pananalita, inaprobahan nila ang hinihingi ni David na loan para ito ay makapagtayo ng kumpanya na gagawa ng vape na may halong CBD oil. Kung ikaw ay nagbe-vape, maaaring alam mo nang ang kumpanyang Grenco Science ay ang gumagawa ng G-Pen. Ang isa sa kanilang mga endorsers ay ang sikat na si Snoop Dogg. Kasunod noon ay walang sawa si David na nakipagkita sa mga posible niya mga investors na hindi nagdalawang isip na magbigay ng pera dahil confident sila na kaya ni David na palaguin ang kanilang mga salapi. Pero pagkahawak na pagkahawak nito ng pera ay bigla na lamang itong naglaho. Habang ang kanyang mga biktima ay hindi magkanda ugaga sa kanilang mga gagawin para mabawi ang pera, ayon sa mga otoridad, ang pera na itinakbo ni David ay ginamit ito para mabuhay ng masagana at marangya. Noong 15th wedding anniversary nila ni Jessica ay gumastos ito na parang isang milyonaryo. Ayon sa salaysay ng kapitbahay nilang mga Amerikanong sina Meredith at Tom, isa sila sa mga bisita sa kasal ng dalawa. Ang espesyal na okasyon ay hindi ginanap sa mansyon ng mga ito sa LA, pero silang mag-asawa kasama ang 30 iba pang mga wedding guest ay sumakay ng eroplano patungong Bahamas. Mula hotel ay nagtungo sila sa pantalan dahil naghihintay sa kanila ang isang malaking yate. Sa hiling ni Jessica ay nagsuot silang lahat ng puting damit at isa-isa silang binigyan nito ng gold hoop earrings na mula sa Tiffany & Co. Hindi doon natapos ang malimit nilang pagsama sa mag-asawa dahil lagi sila itong iniimbita na magbakasyon sa iba't ibang lugar tulad ng Chicago, New York at Las Vegas.
Lahat ng ito ay all expenses paid nina David. Noong ipinagdiwang ni Jessica ang kanyang 50 kaarawan, ang poster na ito ay nagkalat sa venue kung saan mababasa mo na tinatawag nila ang kanilang sarili na Crazy Rich Asians, na hango sa sikat na pelikula na may parehong title. Natatandaan niya na sinabi ni Jessica na ang pagiging mapagbigay niya ay natutunan nito sa kanyang mga magulang. Kaya kung may pagkakataon ay gusto niyang ipakita sa mga tao ang kabutihang loob na itinuro sa kanya. Idinagdag ni Meredith na noong sila ay nasa Las Vegas, ay isa-isa silang binigyan ni Jessica ng $5,000 cash at hinamon sila nito na gastusin yon sa loob ng isang araw. Dahil sa malamilyonaryong lifestyle ng mga ito ay hindi napigilan ni Meredith na tanungin si Jessica kung ano ang pinagkukunan ng kabuhayan ni David. Sinabi nito na ang kanyang asawa ay may e-cigarette business o vape business. Nang makita at maranasan nila ang lifestyle ng mga Bunevacz, ay naengganyo na din sina Meredith na mag-invest. Ang ipon nilang $250,000 ay ipinagkatiwala nila na mapapalago ni David. Total, ang pakilala sa kanila nito ay siya ay CEO ng mga kumpanyang CB Holdings Group Corporation at Caesar Brutus LLC na mga kumpanyang gumagawa ng vape na may CBD oil at cannabis. Ngunit ang hindi nila alam ay ang pagtitiwala nila kay David ay ang sisira sa kanilang buhay. Ayon sa mga otoridad, sina Meredith kasama ang mahigit 100 mga biktima ay walang kamalay-malay na ang ipinapakitang mga magagarang sasakyan, mga luxury bags, mga gamit, pati ang mga pagbabakasyon ni David ay parte ng modus nito. Kung matatandaan mo, si David ay may degree sa Business Management with Psychology. Ayon sa mga eksperto, ang kanyang pinag-aralan ay ginamit ito para makapanloko ng mga taong desperado na maging instant milyonaryo. Ang modus nito ay magsisimula sa pakikipagkaibigan. Kapag nakuha na nito ang loob ng biktima, ay papakitain niya ito ng mga mararangyang gamit, pagkain, sasakyan, cash at kahit pagbabakasyon. Para sa mga eksperto, alam ni David kung sino ang desperado at kakagat sa kanyang mga panloloko dahil pinag-aralan niya ito sa kursong psychology. Alam niya na kung maranasan at makita ng mga tao na siya'y kumikita, 100% sigurado na maniniwala ang mga ito na maaari din nilang makamtan ang ganoong tagumpay. Base sa resulta ng investigasyon ng mga otoridad, karaniwan sa mga biktima ni David ay mga nasa desperadong sitwasyon. Ngunit ang hindi alam ng mga biktima, ang mga kumpanyang ipinagmamalaki ni David sa kanila ay totoo lamang sa papel dahil wala talaga itong mga trabahador at walang building. Ang ibang mga biktima ay nagsabi na binibigyan sila ni David ng pera dahil di umano'y kumita na ang kanilang investment. Pero ang hindi nila alam, ang pera na yon ay mula sa bagong investor na naloko din ni David. Dahil ang totoo talaga ay sa una lamang nila mararamdaman na sila ay kumikita. Ito ay modus ni David para mahikayat pa sila mag-invest ng mas maraming pera.
Kapag sila ay nagtagal na ng ilang buwan bilang mga investors ay titigil na ito sa pagbibigay sa kanila ng pera. Inilarawan ng mga otoridad na magaling makisama at magsalita si David, kaya ang mga walang kamalay-malay na mga biktima ay tiwala dito. Pero sa halip na ilagay ni David ang kanilang pera sa mga lehitimong negosyo, ay ginamit niya ito para ipambayad sa malaki nilang bahay sa Calabasas, sa napakaraming luxury bags at sapatos ni Jessica, sa kabayong ito na nagkakahalaga ng $500,000, bag ni Brianna na nagkakahalaga ng mahigit 200,000 pesos at sa kanyang pag-aaral para maging isang equestrian at iba't ibang mga bagay na tinatamasa ng pamilyang Bunevacz. Hindi ko na iisa-isahin pa dahil hindi tayo matatapos. Pero ayon sa article na ito na nakapost sa website ng local government sa California, mahigit $35 million ang nakalimbet ni David sa kanyang mga biktima. Nabunyag din na ang pagiging adik nito sa sugal ang isa sa mga dahilan kung bakit wala itong pakialam sa mga nasisira niyang buhay. Nang makakalap ng mga sapat na ebidensya ang mga pulis, sinampahan nila ng patong-patong na mga kaso si David tulad ng 9 felonies for grand theft, unlawful sale of securities, prohibited securities practices at fraud. Kasabay ng pagkalat ng balita sa Pilipinas, nabunyag din na ang mag-asawa ay gumastos na mahigit $200,000 para sa Sweet 16 party ng anak nilang si Brianna. Ngunit ang halagang ito ay hindi naman maaaring ikumpara sa mahigit $8 million na naubos ni David sa pagsusugal nito sa kasino. Habang dumadalo sa mga magagarbong parties si David, ang hindi niya alam, ang kanyang mga biktima ay lumapit na pala sa mga otoridad noong 2020 pa. Bago matapos ang taong yun ay tahimik na kumilos ang mga otoridad para isubpoena ang kanyang mga bank records at noong 2021 sa tulong ng FBI ay nagawa nilang makontak ang lahat ng mga biktima. Hawak ang arrest warrant na aprobado ng judge noong umaga ng April 5, 2022, ang mundo ni David at kanyang pamilya ay mawawasak nang katukin sila ng mga FBI agents. Hindi na ito pumalag at kusa siyang sumama sa presinto. Sa takot na makulong ng mas mahabang panahon, tinanggap ni David ang plea agreement na inalok sa kanya ng prosecutor. Noong July 2022 ay nag-plead siya ng guilty. Ang prosecutor na humawak sa kaso ay hiniling sa judge na patawan ito na makulong ng 11 taon. Ngunit sa pahayag ni Judge Dale Fisher ng Central District of California, dadagdagan at papahabain niya ang sentensya dahil wala siyang nakikitang pagsisisi mula kay David. Para sa kanya ay nagsisisi lamang ito dahil siya ay nahuli. Ngunit naniniwala siya na wala itong pakialam sa nararanasang hirap ng mga taong kanyang nabiktima.
Dahil dyan ay sinentensyahan niya si David na makulong ng 17 taon at kalahati. Bukod doon ay inutusan din niyang bayaran ng dating atleta ang mga biktima ng halagang $35 million. Nang matapos ang paglilitis, agad dinala si David sa kulungan sa Terminal Island na isang low-security prison na makikita sa Port of Los Angeles. Maaaring may pailan-ilan sa inyo na magsasabi na maaaring alam ni Jessica ang mga iligal na gawain ni David. Ngunit kahit ilang interview at interrogation ang gawin ng mga otoridad, ipinagdiinan nito na walang kinalaman ang kanyang asawa at inako nito na siya lamang ang dapat parusahan. Sa interview sa kanya ng isang news outlet sa Pilipinas, ay humingi siya ng tawad sa kanyang mga nabiktima at ibinahagi niya rin na siya ay dumadaan sa isang therapy para sa kanyang adiksyon sa pagsusugal. Ilang buwan pagkatapos masangkot sa malaking kontrobersya si David, ang mag-inang sina Brianna at Jessica ay patuloy ang paglabas sa social media na parang walang nangyari. Noong September 2022, 5 buwan pagkatapos maaresto si David, si Brianna ay lumabas sa isang reality TV show na ipinalabas sa Hollywood. Doon ay ipinakita ang buhay ni Brianna bilang isang aspiring model at ipinakita din kung paano suportahan ni Jessica ang kanyang anak para makamit ito ang kanyang pangarap. Ang show ay hindi gaanong sumikat at dahil sa hindi ito gaanong tinangkilik ay maaaring hindi na ito magkaroon ng Season 2. Sa reality show ay ibinahagi ni Jessica na pagkatapos ng nangyari ay umalis sila sa mansyon sa Calabasas dahil hindi nila kayang bayaran ang renta doon na nagkakahalaga ng $17,000 kada buwan. Inilipat niya ang kanyang mga anak sa bahay ng kanyang biyanan sa Palmdale, California. Sa video clip na ito ay nalaman din ng publiko na napilitan si Brianna na kumuha ng trabaho dahil sa lubog sa utang ang kanilang pamilya. Wala namang nakakaalam kung kasal pa rin sina David o kung nag-file na ng divorce si Jessica. Pero ang maliwanag at hindi itinago ni Jessica ay ang naramdaman niya pagkatapos matuklasan ang mga ginawa ni David. Sa interview na ito ay ibinahagi ni Jessica na sa dami ng problema na dumating sa kanilang buhay, ay minsan na niya ring naisip na wakasan ang kanyang buhay. Ngunit nakaya niya ang lahat dahil sa paniniwala sa Diyos at kanyang mga anak.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.